Oh, andyan ka na naman, ha? Oh, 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 oh. Oh. Ay, oh, ay! Shh! Konyo! Ay! Tiyo George, ah, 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 ah. Kinakagat ako. Kinakagat ako pati damit ko. Hindi.
Uwi ka nga.
Pati damit ko.
Uwi ka nga doon. Dito, dito.
Pati damit ko inihila.
Ano yan siya, yung para, para pansinin, hilahin ka niya. Oo.
Ah, para pansinin lang.
Oo. Pag hindi mo pinapansin, inaano ka eh.
Ayan na. Ayan, ang kaga. Buti na lang walang sugat.
Ayaw nila mapansin.
Tarantado si Witty Witty. Ay. Ayan, at least aalis ako na hindi ako nag-aalala. Maraming bunga na yung santol, James.
Oo, ayun nga oh.
James, bukas darating si Ate Mary mo.
Ah,
Kaya mamasyal na naman tayo isang araw.
mamasyal tayo.
Oo.
Oo, sige.
Pasok tayo sa loob.
<laughs> Anong oras siya darating, ante?
<laughs> Dalawang gabi lang siya dito.
Ah, dalawang gabi lang.
Oo, bukas ng alas singko daw.
Ah, bukas na pala.
Ng madaling araw.
Mamaya na, mamaya na pala.
Oo, mamaya na.
Oo.
<sighs> Nanamuha, nanguha silang maraming mangga.
Oo nga, sabi daw, sabi ni ano, marami.
Hmm. Ayan, malinis na ang aming looban. Ayan. Ayan si James Bond na laging kasama namin. Ayan ang aking pamangkin, si Jay. Ayan. Ayan ang aming aso na bagong nanganak. Na, bagong nanganak. Tama. Uy, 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 langgam, langgam, langgam. Oh, nag-aaway na naman. Ay, kunyo. <laughs> Ito akong dias. Ayan, maliwanag na sa kapitbahay namin. Kasi doon may mangga, oh, maraming mangga rin sa kabila, oh. Ah.
Ilog lang.
Ha?
Yung ilog.
Nakunan ko na yan. Ito lang, dumi-dumi. <laughs> Pinap pinapak ako ng ano, ng langgam.
Langgam.
Pinapak ako ng langgam. At saka lamok. Ito, naputol na. Ito, bago to, oh. Oh, bago. Alam mo, nagpapapansin kasi yan si ano, si Witty, eh. Bago. Hmm.
Mm.
Mga bagong laglag pala iba.
Bago. May bago siya. Ang dami nilang nakuha. Kung nandito si ano, yung dalawa, sila Milda sa si Nining, hindi makaligtas ito. Alam mo bakit?
Sigurado yan.
Nagagawa ng ice cream si Milda.
Marunong na.
Oo. Uwi na ako. Ayun, mayroon na naman. Oh! Bago.
Ayan.
Bagong pitas. Bagong pitas na Indian mango. Ayan. Kain na kayo. Sige, Chi, patayin mo na.